Yung Uniqlo naglabas ulit ng collaboration between KAWS and Uniqlo. Trending na t-shirt na kung saan talagang pinipilahan, no? Marami ako nababalitaan sa mga ibang Uniqlo branches sa mga mall is talagang mahaba yung pila.
GLENN SUMANG TV.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro.
King of Intro is back.
Yo! What's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan update tayo mga idol, no? Trending to. And kahapon, no, nangyari nga ito, naglabas nga yung Uniqlo. Yes, you heard it right mga idol, no? Yung Uniqlo naglabas ulit ng collaboration between KAWS and Uniqlo shirt. Alam nyo naman, no? Na nangyari yan before, 4 years ago, idol. Nakapag-vlog pa ako dito. And eto nga, ayan, nagpa-flash sa inyong screen. And eto na naman, after 4 years, naglabas ulit sila at pinilahan talaga kahapon lang, no? Ng umaga, idol, no? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo, mga idol. And eto na nga, idol, no? Nagtrending na naman yung Uniqlo at saka kahit saang Uniqlo branch ka na magpunta, idol, is makikita mo laging maraming tao sa section na to. <laughs> And sa mga di nakakaalam, KAWS is a designer, mga idol. Sa mundo ng mga hype stuff, isa to sa mga <laughs> nagte-trending talaga, no? Lalo na yung mga toys na napakamahal, grabe. Yung mga ganyang simpleng design lang talagang, ay, tumatabo sa takilya, idol. When it comes into hype, no? Yan, kung di nyo pa alam. So ito na nga, naglabas na naman ng Uniqlo ng trending na t-shirt na kung saan talagang pinipilahan, no? Marami ako nababalitaan sa mga ibang Uniqlo branches sa mga mall is talagang mahaba yung pila. Yan, as you can see dito sa footage, rather picture na yan is makikita nyo, grabe kahaba yung pila. And kahapon is nataon lang na nasa MOA ako, idol, and meron Uniqlo doon and chinek out ko nga kung talaga may pila, and luckily nakita ko talagang wala namang pila, pero marami namimili, pero ang dami rin kasi nilang stocks, no?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At sabi ng staff ng Uniqlo is marami naman silang stocks, kaya don't worry na hindi mauubusan. At saka nilimit nila, idol, na 2 pieces lang per design ang pwedeng i-cop ng isang customer, mga idol. So ayan, <laughs> no?
Good thing para sa atin and bad thing naman para sa mga reseller, no? Para maiwasan talaga nila yung pamamakyaw nito at syempre ma-spread itong mga shirt na makakap tayo mga idol, no? And ipapakita ko muna sa inyo idol kung ano nga naman ang nakita ko dito sa Uniqlo MOA. Tara, check out natin. Let's do this. Nandito tayo ngayon sa Uniqlo MOA mga idol, no? Medyo tago tong Uniqlo branch na to. Nasa third floor, nasa dulo idol. So eto kaagad bubungad sa iyo yung mga statwa nila na naka-Uniqlo. At syempre, puntahan na natin yung section na to idol. At eto na nga idol, no? Yan, kung nakikita nyo yung presyo, nasa 790 SRP lang. Eh nadatnan ko dito wala namang pila. Ito pinapakita ko yung mga design sa inyo, no? Ito pa isa idol, napaka-solid at napakaangas talaga. Syempre, KAWS yan mga idol, no? Collaboration with Uniqlo. Ayan, dami pang stocks, no? <laughs> Ayan, no? So, ayan, ito pa, kung sweatshirt naman ang hanap mo, meron din dito, idol. So, sa ibang branch daw is talaga mahaba pila. Pero dito, luckily walang pila mga idol, no? At nilimit lang talaga nila 2 pieces per person per design lang sila dito. So there you have it mga idol, nakita nyo naman. Yan, no? Marami pa rin. Kompleto pa rin yung stocks nila from small to extra small. And kung 2X ka upward or until 3XL, makaka-cop ka naman nito sa application or sa app ng Uniqlo mga idol.
Ginagawa mo.
And bumili lang ako ng isa. Ito, check out natin idol. Yo, ito. O, diba? Ang solid niyan. Ang size ko is XL. Yan. Siyempre, black yung bibili natin, idol. 100% cotton to. At kagandahan kasi nito, no, SRP. Ayan, 790 lang, idol. 790 lang. Yan. And sa iba kasing reseller, alam niyo naman, <laughs> sa ibang reseller, meron yata nang nagbebenta ng 2,000, pero I think hindi yun talaga tatangkilikin kasi nga naman is maraming stocks pa rin sa mga Uniqlo nito, no? Ayan yung backside niya, 2X. 2X yung eye niya na Uniqlo to, no? So, ayun, simple-simple yung design pero hot stuff yan, idol. When it comes to hype stuff, okay?
So, yun. Napakaangas. And ayun mga idol, kung gusto mo makakap ng Uniqlo collaboration ng KAWS na t-shirt, is magpunta ka lang sa mga Uniqlo branches na malapit sa'yo, idol. And sigurado makakap ka naman, unlike before na talagang limit lang or limited lang yung nilabas nilang stocks. Pero ito is, don't worry, maraming stocks nito mga idol. At SRP na presyo lang na 790. So yun, na-share ko lang sa inyo, idol. And maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Till next vlog na lang mga idol. Peace out, man.